Ayan mga kakulitan, mga taga Pulangi, makikita nyo po ngayon ang uh, gupit ni uh, Bagyong Rolly. Dito po yan sa Pulangi, Albay. At kasalukuyan nasa signal number five po ang uh, buong uh, portion ng uh, Albay at mga karatig nitong lugar. And kanina po as of four fifty, naglandfall na po si Bagyong Rolly sa Bato, Catanduanes. At uh, nakikita nyo po ngayon ang lakas ng uh, gupit ni Rolly. Grabe. Ayan o, kita nyo, tumba na ang lahat ng mga puno dito. Ayan, ganyan kalakas, mga kaibigan. Napakalakas talaga ni uh, Bagyong Rolly ngayon. And as uh, expected, estimated time daw, twelve hours daw ang uh, hagupit ni uh, Bagyong Rolly. Pero na naramdaman natin siya at pumasok sa vicinity natin uh, two A M po ng madaling araw. Then uh, five A M to five P M po ang panalalasa ni uh, Bagyong Rolly sa ating uh, lugar. And expected din mamayang ten P M, uh, medyo malapit ang uh, Pulangi Albay sa ating uh, lugar. Uh, sa bagyo, sa eye wall ng bagyo. Kaya mag-ingat po ang lahat dahil uh, masyado na malakas ang uh, Bagyong Rolly. Live po tayo ngayon dito sa aming likod ng bahay sa Alnay, Pulangi, Albay. Kaya po, naka-live coverage po tayo sa Bagyong Rolly. Ayan. Kita nyo? Grabe na. Hindi na to masyadong uh, joke-joke. Grabe na to. Malakas na. Kahit tayo pwede nang ilipad. Makita nyo mga puno, mga nyog. Ayan, grabe. Ayan, mga tanim natin dyan, no? Grabe na po mga kaibigan. Makita nyo po yan, ganyan kalakas ang hagupit ni Bagyong Rolly. Nagsisiliparan na po. Kaya advice po sa lahat, huwag na pong lumabas ng bahay at manatili na lang po kayo sa loob. Uh, mag-prepare na po sa mga low-lying areas dahil napakabilis daw pong tumaas ng tubig natin sa ating mga, mga ilog dyan. Kaya ingat-ingat na lang po sa lahat. Keep safe po sa lahat. Mag-prepare po tayo. Isalbar po lahat. I-save po natin lahat ng mga gamit natin. Para at least po, uh, kung in case na kailangan natin mag-evacuate na sa hindi tamang oras, hindi naman inaasahan natin, uh, do-diretso sa mga emergency kits like uh, first aid kit, mga canned goods na pwedeng madali na lang kainin. And advice po yung mga madali pa lang uh, yung mga magluluto dyan, dyan na lang sa, sa loob ng bahay. Kasi nakikita nyo naman po, grabe na. Grabe na, ang lakas na po ng uh, Bagyong Rolly. Makita nyo po, ah, Ang mga puno ng nyog, dinadala na lang po. Sobrang lakas ni Rolly. Grabe. Napakalakas talaga ni Rolly. First time in the history na signal number five po ang uh, lalawigan ng Albay. Grabe po mga kaibigan. First time in history, signal number five po. two hundred thirty kilo per hour po ang lakas ni Bagyong Rolly. Kaya yan, makikita nyo. Grabe. Wow. Diyos ko, tama na Lord. Grabe na uh, dinadanas natin ngayon twenty twenty. Sinimulan tayo ng pandemic. Ngayon, ah, grabe, sinusundan naman tayo ng mga sunod-sunod na mga bagyo. Kaya, manatili po tayo sa ating mga bahay. Just keep updated po sa lahat ng mga news uh, presenters natin dyan. Kaya ingat-ingat po sa lahat. Grabe talaga. Maya-maya lang mag-update ulit tayo kung ano nang lagay ng panahon. Kaninang umaga medyo okay pa. Kanina mga alas singko. Pero ngayon uh, six as of ano oras na ba ngayon? Uh, hindi na natin mapindot ang ating cellphone sa case. Ayan, six forty-seven in the morning. Nakikita niyo na po yan. Grabe na. Grabe na, six forty-seven in the morning. Pero estimated talaga twelve hours ang pananalasa ni Bagyong Rolly sa ating mga lugar. Kaya five A M to five P M, yun ang estimated time niya. Pero mga kaibigan, sana lumihis na po si Bagyong Rolly. As of now, andun pa siya sa Bato, Catanduanes. Grabe, nasa Bato, Catanduanes pa po siya. Pero damang-dama na po natin dito sa ating uh, lugar, sa ating munisipalidad ng Pulangi, Albay. At saka po, uh, estimated din po na baka, ano daw, baka uh, maglandfall sa Tiwi Albay ang ating uh, bagyo. Pero sana naman hindi na. Dire-diretso na siya sa karagatan. Grabe na po talaga mga kaibigan. Kung makita nyo, ayan oh. Signal number five is real. Grabe. Grabe mga kaibigan. Woo! Super, super lakas na po ng ating uh, bagyong Rolly. Makita nyo po yan, oh. Grabe na. Kaya po mag-prepare po ang lahat. Kung uh, nasa low-lying area kayo, ulitin ko po, kung nasa low-lying area kayo, ah, uh, itaas nyo na natin kung napakabilis ng lakas o ang lakas ng uh, tubig natin. Napakahirap na pag tayo ay binaha na naman mga kaibigan. Ayan po, makikita nyo po. Sige lang, sige lang, dyan na. Ayan na, makikita nyo. Grabe na, foggy na tayo dito. Foggy na po ang areas natin. Kasi dahil malakas na talaga ang hangin, malakas na rin ang uh, ulan. Pero kanina, napaka-normal lang niya. Pero nakakatakot guys, no? Kasi signal number three tayo kahapon. Pero signal number three, ang init-init. Nagkaroon pa nga ng sunset kahapon. Pero grabe, nagkaroon na tayo ng pre uh, preemptive uh, force evacuation sa lahat ng mga evacuees natin na grabe na medyo alanganin ang sitwasyon ng kanilang mga bahay. Kaya mga kaibigan, tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-update. Ayan, tinatangay na tayo ng lakas ng hangin. Wow! <laughs> Grabe talaga ngayon. Ingat-ingat po kayo sa lahat. Ingat po kayo dyan, especially po sa lahat ng mga paglalandfall ng uh, Bagyong Rolly or Tropic, uh, ano, Super Typhoon Rolly na pala to, ha? Super Typhoon Rolly na. Dahil uh, na-reach na po ang maximum uh, napakalakas na speed. Makikita nyo na pwede na siyang magpaangat ng mga yero, mga kaibigan. Pwede siyang magpaangat ng mga yero. Kaya grabe na talaga siya. Super, super duper ang lakas na po ng hangin dito sa ating lugar. Kaya po sa mga taga Pulangi, just keep updated lang po sa mga emergency hotline ng ating Municipality of Pulangi. Siyempre kahapon nakita natin na grabe ang uh, clearing operation ng ating mga ilog. Yung mga natira nung sa Bagyong Quinta, tinatanggal po natin yan. And syempre nakamonitor po ang M D R R M C and uh, nakamonitor din po ang lahat ng ating mga P N P and sa L G U po ng Pulangi. Ayan, especially ang ating butihing Mayor Andy Mariscotes, and nakamonitor po siya kagabi. Uh, kahit medyo nararamdaman natin ang bugso ng hangin uh, ni Bagyong Rolly. Pero ayan po mga kaibigan, grabe pa rin po, grabe, grabe. Kaya tuloy-tuloy po lang po tayo. Kaya just keep updated. Maya-maya lang po mag-live po tayo kung kakayanin pa ng ating oras. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po ang inyong kakulitan.